Naisip mo ba iyong lahat ng dinaanan mong mabibigat na pagsubok, iyon ang nagiging para sa mas mabubuting bagay? Parang buto na itinanim sa lupa, akala mo baon na at natatabunan ng dilim. Pero sa pagdaan ng panahon, unti-unti itong tumutubo at nagiging halaman. Ganyan din ang buhay natin. May mga panahon na pakiramdam natin parang wala nang silbi ang ating paghihirap. Pero sinasabi ng Romans eight twenty-eight na lahat ng bagay, mabuti man o masakit, ay kayang gamitin ng Diyos para sa ating ikabubuti. Panginoon, salamat sa paalala mo na hindi nasasayang ang aming luha at paghihirap. Kahit hindi namin maintindihan ang lahat ng nangyayari, alam namin na Ikaw ay tapat at makapangyarihan. Sa oras na ito, dinadala namin sa iyo ang aming mga sugat, takot at kabiguan. Lord, baguhin mo ito at gawin mong daan ng aming paglago at pagpapala. Tulungan mo kaming magtiwala sa iyong plano at huwag mawalan ng pag-asa. Kung paano mo napagtagumpayan ang krus mula sa kamatayan tungo sa kaligtasan, kaya mo ring gawing makabuluhan ang bawat pagsubok na aming dinaranas. Panginoon, patatagin mo ang aming pananampalataya at punuin mo kami ng kapayapaan habang naghihintay sa katuparan ng iyong magandang layunin. Sa pangalan ni Jesus, Amen.